Lang ibang mga artista pag walang script, suntok sa buwan ang mga sinasabi. <laughs> Ha? Naaawa ako doon sa mga artistang nagsasalita pag walang script. Ang layo ng sinasabi. Halatang-halatang walang alam sa batas, hindi inaaral ang batas. Eh kasi oh, merong artista, tukuyin natin, yan naman ay nag-viral at saka kilala, si Cardo Dalisay. Akala ko highway patrol na, hindi pala. Cardo Dalisay pa rin. Abay, bumanat ng bumanat doon sa social media, tagahamon, makikipagbasagan daw ng mukha. Kawawa itong batang ito. Abay, hindi alam ang sinasabi. Kaya tuloy kahapon, dalawang grupo yung nagpunta ng ABSCBN, doon sa compound ng ABSCBN, hinahunting na siya. Alam mo yung mga walang trabaho na biktima ng COVID-19, aasarin mo pa, papatulan ka talaga ng mga yan. Una-una, artista ka. Pag pinatulan ka ng mga yan, sisikat din sila. Eh kasi yung mga pinagsasabi mong makikipagbasagan ka ng mukha, makikipagpatayan ka pag inaapi ang pamilya mo, eh wala naman nang aapi sa'yo. Nawalan ka lang ng kita ng 500,000 a day, nakakaganyan ka na. Alam naman namin na more or less 500,000, kalahating milyon araw-araw ang kita mo bilang producer, bilang director, bilang aktor. Baka nga maliit pa yung 500 eh. Ilang daang milyon yan, bilyon yan sa tagal ng kardo-kardong yan. Tapos ngayon, ilang araw pa lang na nagsara, nagugutom ka na. Makikipagbasagan ka ng mukha. Abay, gustong-gusto niya ng tambay. O, hinahamon ka na ngayon. Nagpunta ng ABSCBN yung ibang grupo na gusto makipagbasagan ng mukha sa'yo, inaalam yung address mo at saka telepono mo. Kaya kung sino man po yung nag-advise sa batang ito na magsalita ng ganyan, abay, nilagay niyo sa pahamak yung batang yan. Ha? Nakakaawa kasi hindi ho niya alam ang sinasabi. Galit na galit siya eh. At hindi ko alam kung yung galit niya ay sarado ang isip sa batas. Wala siyang alam sa batas. Meron namang isang, sino ba yung naambos diyan sa may Katipunan? Sabi ng iba ay fake daw yung ambush. Si Kim. Ako, ano ba naman yung pinagsasasabi nun? Hindi ko rin maintindihan. Classroom, classroom daw. Ano ba yun? Ano daw yung classroom? Hindi ko maintindihan eh. Ang alam ko, graduate siya ng PPB University. Yun. Kaya yung classroom, classroom niya, hindi ko maintindihan. So again, kayong mga artista, kilala kayo, may pera kayo, matagal kayo bago magutom. Pag nagsalita kayo in public sa social media, dapat maingat po kayo dahil sisipa sa inyong pabalik yan pag mali ang sinasabi nyo or kung wala kayong alam sa mga regulasyon at batas.
Mga artista dyan ng mga nagreklamo ha. Aga-aga, tangina nyo, laman ng newsfeed ko kayo. Puro ay reklamo. Nagigising ko lang, hina-high blood nyo ko. Ha? Puro ay reklamo eh, di naman kayo nagbabayad ng prangkisa. Ang haba-haba ng panahon, di nyo inayos yan. Ha? Tapos ngayon, re-reklamo kayo. Tapos isisisi nyo sa Pangulo. Ha? Kayo na nga nagsabi, mayroong pandemic ngayon eh, ha? Huwag nyo nang dagdagan, ha? Dahil hindi hawak ng presidente yan, hindi hawak ng Tatay Digong yan, ha? Tapos itong si Coco Martin, nakikipagpatayan daw siya. Kinuha raw yung tahanan nila. Eh, bahay mo pala yun eh. Bakit di mo pinarinyo? Sa'yo pala yun eh. Bakit di mo inasikaso? Eh di sana okay pa rin yung programa nyo ngayon. Ha? Huwag kayong putak ng putak. Huwag kayong kuda ng kuda. Ha? Ilagay natin sa legal. Ha? Dapat nag-iisip din kayo. Ha? Eto, simple. Meron kang lisensya na expired. Sa tingin mo, makakapag-drive ka? Siyempre hindi. Expired nga eh. Ha? Meron kang negosyo. O, walang business permit. Sa tingin mo, papayagan yan? Siyempre hindi. Eh kayo pa, napakalaking kumpanya nyo. Tapos hindi kayo nagbabayad ng prangkisa. Ang kapal ng mukha nyo. Ha? Ikaw, Vice Ganda, huwag kang hamon ng hamon, ha? Yan, nakarma ka tuloy. Pati si Quiboloy, hinamon mo. O, di sarado kayo ngayon. Ano na pala nyo? Ha? Puro kayo reklamo. Kung ako sa inyo, mag-usap-usap kayo. Total, may mga pera naman kayo. Mag-usap-usap kayong lahat. Ayusin nyo yung prangkisa nyo para makabalik na kayo on air. Ha? Takot na takot kayo mawala ng trabaho. Eh, yung mga tambay nga dyan, tsaka yung mga natutulog sa bangketa, hindi namamatay kahit walang trabaho eh. Ha? Eh kayo, mga famous na kayo eh. Ha? Magpicture lang kayo, tapos i-print nyo, kikita na kayo eh. Tapos ngayon, nagdadakdak kayo dyan. Ayusin yung buhay nyo. Bago kayo gumawa ng mga humarap sa camera nyo, gumawa ng video, isipin nyo muna kung tama ang pinaglalaban nyo. Tangina nyo, mga famous lang kayo, pero wala kayo nito.
Yo, what's up? Magandang gabi sa inyong lahat at nanonood kayo ng komentaryo. Yes, yes, that's right, my friend. Ngayon pag-uusapan natin si Coco. Si Coco ni Martin. Galit na galit eh. Ano eh, naglulupasay eh. Wala na raw makain yung tropa. Ako na bahala sa ano mo. Pang isang buwan mo, i-PM mo lang ako. Papadalang kita ng konting relief goods. Kumakain ka ba nito? Marami akong ganito eh. Padala ko sa'yo isang box. Sabihin mo lang ako sa yung address mo. Akong bahala sa'yo. At kinuha raw yung bahay nyo. Sige, hahanapan natin ng paraan yan, Coco. Ha? Yung bahay nyo. Gagawa natin ng paraan yan, paano natin mababalik yung napakagandang bahay nyo at mga maraming magagarang sasakyan na nakaparada dyan sa bahay mo. Gagawa natin ng paraan niya, huwag kang mag-alala ha. Kapit lang ha. Maniwala ka lang. Pero huwag mo kaming tinatarantado ha.
Pinagsasabi mo, ha? Na tinatarantado ang mga Pilipino. Matagal nang tinatarantado ang mga Pilipino. Wala kang kay Buo dati eh. Wala kang malasakit sa bayan eh. Ngayon ka lang naman nagsasasalita kasi direktang naapektuhan ka. Pero kung di ka naman naapektuhan, wala ka namang ginagawa, di ba? Saka, yun nga, nakakapagtaka ka naman, Brad. Ilang araw pa lang napasara eh. Wala ka na kagad makain, wala ka na maipakain. Eh kami nga, 2 buwan eh. 2 buwan na kaming walang racket. 2 buwan na kaming walang gig. Ha? Aping-api ka? O tamang drama ka lang, tamang emosyon ka. Nagda-drugs ka? Baka nalakas tama ka lang, nagda-drugs ka. Aping-api ka eh, no? Halata naman yung sulat mo, scripted eh. Yung mga pinagsasabi mo. Huwag mo niloloko yung mga Pilipino. Huwag mong ginagamit yung salitang sambayan ng Pilipino. So huwag niyo sinasabing laban natin to. Sa inyo lang yan, huwag niyo na kami isama dyan. Kami nga eh. Wala nung nag-lockdown. Wala kaming income. Pero okay lang. Imbis magreklamo, gumagawa kami ng paraan. At sinusubukan pa namin tumulong sa mga kapwa namin. Hindi kami nagdadrama-drama, hindi mo kami madadaan sa mga acting-acting mo. Magkaiba yung realidad, Brad. <laughs> Saka sa taping, yo. Akala, parang yung pagsasalita mo, parang kang nasa taping eh. Wala sa taping, andito ka na sa realidad, tol. Papaalala ko lang din, ha? Ha? Kesa unahin yung pansariling emosyon mo at sariling opinion mo, papaalala ko lang, mga repa. Ha? Nakakalimutan eh. Natatabunan yung mahalagang balita. Dahil sa mga pinaglalabas nyo na video na wala namang kwenta. Anong kwenta niyan? Ha? Sa anong defend press freedom? Magkaiba yan sa franchise. Magkaiba yon, ha? Tandaan nyo, dalawang bagay na magkaiba yon. Huwag natin ilihis, ha? Huwag natin ilihis, ha? At yun nga, kagaya ng sinasabi ko kanina, natatabunan yung mga mahalagang bagay. Ha? Nagkakanda bulol ako sa kakapanood ko ng video mo, nagiging bulol na rin ako eh. Huwag niyong iyan yung mga mahalagang bagay. Oh, papaalala ko lang ha. Baka nakakalimutan nyo, 10,000 plus na po ang positive sa COVID-19. Pangalawa, wala pa rin pong mass testing. Pangatlo, hindi pa rin po safe sa mga public place hanggat walang gamot at vaccine. Baka nakakalimutan nyo. Eh, gusto nyo kayo bida eh, no? Gusto nyo unahin pa kayo eh, no? Isipin nyo yan ha, mabuti.
Nakakapagtaka naman kayo, talaga naman <laughs> Ayoko na lang magmura o magsalita ng ano eh. Ha? Huwag kayo masyadong ano ha. Pinagloloko nyo kami. Kami yung pinagloloko nyo. Ha? May legal team yan ha. Huwag ka na makisali. Ha? Hindi mo madadaan ang sambayan ng Pilipino. Bobo lang maniniwala sa mga pinagsasabi mo, Brad. Yung mga taong walang laman yung utak na madaling maniniwala kasi nga, porket sikat. Kapag nagsalita, totoo na. Hindi ganon, hindi totoo yun. Ha? Huwag kayo magpapaniwala sa mga ganyan. Hmm? Wala akong pakialam kung anong side yung paniniwalaan nyo, ha? Maraming side eh. Maraming mga kung ano-anong kwento eh. Pero itigil mo yung pagdadrama mong aping-api ka. Kasi kung merong aping-api dito, kami yon. Kami yung mga independent artists. Kami yung mas apektado dito kasi hindi naman kami nabigyan ng ayuda eh. Ha? Hindi kami pasok sa kwalifikasyon, pero hindi rin kami pasok sa diskwalifikasyon. So, saan kami pasok? Di ba? 2 buwan na, 2 buwan na, 2 buwan na kaming walang income pero okay lang sa amin. Imbis na magreklamo, gumagawa kami ng paraan. Hindi mo kami madadala sa mga acting-acting mo. Ha? May nalalaman ka pang patayan? Patayan baka puwitan. Hinayupak na to. Akala mo talaga eh, no? Akala mo talaga eh, no? Patayan? Check mo emosyon mo. Baka lakas tama ka lang sa drugs. Hindi mo kayang panindigan yung mga sinasabi mo. Ako, kaya ko tong panindigan. PM mo ako, papadalang kita ng isang buwang pagkain mo. Ha? Para hindi ka na mag-iiyak. Wala ka na mapakain, di ba? Ako nang bahala. Si Kuya Aklas na bahala dyan, ha? Okay? Alright. O, isusunod natin mamaya yung isang abstract na babae. Si Kim Chiu. Mamaya, panoorin nyo, gagawa pa ako isang video. Sobrang abstract ng mga statement niya eh. Parang ano eh, lumang philosopher na hindi ko maintindihan kung ano mga pinagsasasabi. Isa pa yun, nagmumukhang tanga din eh, no? Ang ano lang kasi, huwag nyo kaming niloloko ha. Iba yung realidad ha. Iba rin yung palabas ha. Magkaibang bagay yun. Huwag nyo dalhin sa realidad yung pagsisinungaling nyo at mga pag-arte-arte nyo kasi hindi uubra yan. Bobo lang maniniwala sa inyo, tandaan nyo yan. Okay? Alright. Hindi ako galit. Ganito lang talaga boses ko. <laughs> At hindi lahat na sinasabi ko totoo. At tama. Bahala kayo kung ano papaniwalaan nyo. Basta ako, sinabi ko lang yung nakikita kong mga butas at mga kadramahan ng mga nagpapanggap na api. Alright? I'm out.
Sir, gabi na, bawal na ho lumabas. Saan po sila pupunta?
Oo, may batas. Bawal lumabas. Eh di bawal lumabas. Pero kapag sinabi, kapag nag-comply ka sa pinagbabawal nila at may ginawa ka, inayos mo yung law ng lugar nyo, tas sinubmit mo ulit,
Pwede na pala ikaw lumabas.
ingat!